Guys, dito kami ngayon sa ano.
Pala.
Andito kami, ang bisita kami ng aming ano, kamote sa aming hacienda.
Aabunuhan daw ng Ay, ang bayabas ko.
Hacienda. Hacienda yan. Ayan guys, papakita ko sa inyo ang aming kamote. Ayan guys. Malago na ang aming kamote.
Malago na.
Yan ang habilis. Habilis.
Malago na, hindi na pwede mamayabas.
Ay, ari, doon. Ayan ang aming kamote hanggang doon sa taas. Ayan guys. Ayan. Sa amin yan. Are, ang tanim mo, Anthony, oh. Talagang ipinasakop ko sa iyo. Si Anthony pala ang magandang magtanim. Kahit malinggit. Ayan, ipinasakop ko na sa kanya eh.
Baho ng damo, no?
Ayan guys. Papakita ko sa inyo. Lalakad-lakad tayo. Ayan.
Saan ba ka? Saan?
Binisita namin ang aming kamote mula nung ano, tinanim. Ito na siya ngayon. Ayan. Hanggang doon pa yan guys sa ilalim. Hindi lang kami pwedeng pumunta kasi ay maluwang pala. Bakit naman tayo bumaba pa diyan? Pupunta din naman pala din eh. Ayan, meron pang bulaklak ng kamot pusa. Ayan guys. Kamot pusa.
Nga tayo pupunta mamaya.
Siya rin, nagpicture doon sa ano.
Mamayabas nga tayo dun.
Ayan ang aming asyenda. Asyenda Kamutihan.
Ayan. Ito guys, pandaiwang lang namin.
Ayan. Guys, yan nga pala yung ano, sili-silihanan. Noong panahon kami ay mga bata-bata, yan ang aming tissue. <laughs> Pagka kayo ay walang CR, ay ari ang tissue. Huh. Talaga namang.
Ingat, baka dyan itinapon yung mga Tupperware na kanina.
Ayan guys.
Para tayong maliit. Magnanakaw pala. Maghapon magsasampay.
Ang aming kamote. Kamote! Ayan, papakita ko sa inyo yung luwang.
Dali, apa.
Ayan.
Dali!
Sana dumami ka ng maraming maraming laman. Maraming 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 laman. Ayan guys. Meron pa yan hanggang taas. Sana ay maglaman siya ng madami. Dala mo, bebe. Upo, nangati na. Hanggang doon pa yan guys, sa dulo. Hindi lang tayo makapunta at baka magalit ang kasosyo. Sabihin ipinagyapakan na. Ay. Nihingal na ako.
May dalawa ko rin. Lakad na kay mama, sasakay na.
Hanggang doon ba yan? Hanggang doon?
Abay, hanggang doon sa ilalim doon.
Ah, hanggang doon sa ilalim.
Abay, hanggang doon pa sa kailaliman din daw. Hindi ba nararating?
Hindi.
Sabi ko sa iyo, puntahan mo eh.
Ay, ano pupuntahan? Eh, di nagalit niya si Chune.
Di na
Mayayakyak.
Yan, yung punong yan, hanggang doon lang yan.
Ba't kaya yapak sa Yung punong iya, kaya lang malayo yan kung lalakarin, tanawin mo yung malapit.
Ah, hanggang doon sa puno. Ay mo na. Basta't yan, yan.
Yung dulo pa niyan.
Hanggang doon sa kaduluduluhan. Yan eh, lahat na natatanaw niya, amin.
Yung duting.
<laughs> Amin din natatanaw. <laughs> Ayan. Kay Odel naman pala ay maganda din. Jackpot din ang kay Odel.
Ay, una naman yan eh.
Muna mag-aani si Odel.
Una tinanim niya sa atin eh.
O, di una tayo manghihingi ng kamote kay Odel. Yan guys, kami ay uuwi na. Talaga naman napakainit.
Pero yung kasabay natin, hanggang ngayon tudling pa rin lang nakikita.
Ayan. Kami magpapaalam na sa kamote.
Kasabay natin yun eh.
Siguro ibabalik ako din ay pagka inaani na guys. Sa mga gusto ng kamote, edi pag may reject, bibigyan ko kayo. <laughs> Ayun lang ang mabibigay eh. Iaagaw ko naman kayo ng mga tatlong malalaki. Gayon. Siya! Ay, magpapaalam na talaga namang ang init oh guys.
Opo, opo.
Ako'y pinagpapawisan na. Ay, bye!